Morning guys, welcome back sa aking vlog sa Montreal, Canada. Araw natin ngayon ay Lunes. Nag-snowstorm kahapon. Buong araw. Pero hindi madaming snow yung pinabagsak niya. Maliliit lang na butil. Pabugso-bugso lang yung snowstorm kahapon. Temperature natin ngayon feels like 16. Ayan, malamig siya. Ayan. Snow nagiging putik. Hinahaluan na kasi ng ano to eh. Alikabok. Medyo matagal tayo hindi nakapag-post sa ating vlog. Ganyan dito guys, sobrang busy. Sobrang busy sa Canada. Pero di baleng busy sa trabaho kaysa nagpapahinga lang ng trabaho. Marami kang mapasukan na trabaho dito. Hindi ka lang mamimili, madaming trabaho. Pero marami pa rin naghahanap dahil sa benefits. Kaya depende sa company yan. Sige mga kabayan, mamaya ulit. Pababa na natin guys sa bus. So tayo ng gloves. Malamig. Tsaka mahangin ngayon.
Wala naman masyadong snow, pero malakas yung hangin kahapon. Tulad ng nabanggit ko kanina, wala masyadong snow. Ayusin muna natin yung ano natin. Inayos ko lang yung hoodie ng coat ko. Kasi nalalamig yung ulo ko dahil sa malamig. By Wednesday, sinasabi nila, <clears throat> sabi daw magpapositive. So abangan natin kung magpa-positive na. Wala masyadong snow ngayon kasi yung sa gilid, nilagyan na nila ng asin ng ano, pati una. So ngayong linggo, pupunta na tayo sa third week ng February. Ayan o, kinakargahan niya na. So, akala ko kinakargahan ng snow. Trailer truck pala yun. So malinis siya ngayon dahil nilinisan kahapon. Lagyan ng asin kaya hindi dumami. Hindi dumami yung snow. Pero kung nag-snow kahapon ng 4 hours na straight, tapos mabibigat yung ano, makapal yung snow, possible na sobrang dami ng snow. Kaya ngayong taon ng winter ng 2023 to 24 ng January o February, hindi gaano marami yung snow. Hindi katulad ng nakaraang taon. Sobrang dami ng snow. Kaya ngayon hindi masyado. Kaya Pag papunta na tayo ng March, yun, unti-unti nang bababa yung temperature. I mean, magpa-positive yung temperature. Yan o, binubuldos yung snow dito. Di pa naman sobrang dami. Pero maganda to kasi para sa paghahanda. Just in case na mag-snow na naman ng madami. Yan, nilinisan na. Yung nilinisan dito yung pakarga niya, nilinisan dito yung mga commercial building. Kasi pag maraming snow, walang mapaparkingan yung mga sasakyan. Kaya maperwisyo yung mga ano, yung mga customer. Tsaka hindi, wala nang taong pupunta sa mga store kasi maraming snow. Ano, possible pupunta yan ng store. Kasi ngayong umaga na alas 6, may mga customer ng ano, bumibili. Kasi maraming bumibili dito ng ano, yung mga home tools. Yung mga pako. Ayan. Iba pa. Kasi nagtatrabaho tayo sa Home Depot. Ayan yung snow. Marami pa rin. So nakikita nyo guys yung sa paligid, nagbo-blue. So ibig sabihin, malapit na mag-iba yung oras. Sige guys, kita ulit tayo sa susunod na vlog natin.